Okay, uh, good day guys, no? Mayroon lang ako guys i-share sa inyo na common problem nitong Sharp Automatic washing Machine na ganitong model, no? So, ang laging problema nito guys ng washing machine na ito ay ayaw magkarga ng tubig, at the same time ayaw rin mag-drain, no? So, yung common problem talaga nito. Ayaw niya magkarga ng tubig, ayaw niya mag-drain, no? So, ituturo natin ito guys kung paano solusyonan yung ganitong problema. Ayaw magkarga ng tubig, ayaw na rin mag-drain, no? So, ibig sabihin, gumagana yung motor, pero ayaw niya magkarga ng tubig, ayaw din siya maglabas ng tubig, ayaw niya mag-drain, no? So, ang purpose natin nito guys, kaya natin siya tinuturo, no? Para naman uh, bigyan ng kaalaman yung ibang technician na hindi pa nila alam, no? Para naman masaya, no? Walang uuwing luhaan kapag uh, kayo ay or tayo ay nagsiservice ng mga ganitong model, no? Kasi nga, uh, mas maganda kung nagagawa natin guys yung bawat napuntahan natin. Hindi masayang yung panahon natin. At the same time, kikita tayo, no? So hindi ito guys na ano, hindi ito yung binababa natin yung uh, kalidad or yung uh, kaalaman natin, no? Ang kailangan na natin i-share, no? Kasi nga guys, ganito yan. Marami kasing customer na nagpapagawa ng mga washing machine, no? So hindi naman lahat kasi natin Uh, kayang dapaan yung mga nagpapagawa, no? So ibig sabihin, uh, tatawag sila ng tatawag ng mga ibang technician. So ang point ko lang na mas maganda kung ang bawat technician ay pag pumupunta doon sa kanilang home service ay nagagawa nila ito, no? Para mawala naman yung may mga customer kasi na minsan nawawalan na ng tiwala doon sa technician kasi nga nagkakamali uh, ng findings, no? Yung hindi nagagawa yung mga pinagawa nila, so nagkakaroon ng bad image sa ating mga technician, no? So ang purpose ko dito guys, kaya natin siya tinuturo para naman bigyan kaalaman ang lahat, no, kung paano gawin yung mga ganitong problema. Kasi yung mga basher natin, ang sabi, wala na daw silang customer. So hindi yan totoo guys, no? Kasi nga ang daming nagpapagawa, no? Ang daming washing machine, no? Ang daming customer, no, kung tutuusin. So hindi tayo mawalan ng customer guys, no? Ilan lang ang mga technician dito sa mundo, pero maraming customers guys. Halos lahat kasi ngayon guys gumagamit na ng automatic washing machine. At hindi lahat naman ng mga may-ari ay uh, gumagamit ng uh, marunong mag uh, D I Y, no? So ayan. So ngayon guys, uh, i-share ko lang sa inyo yung common problem nito, no? So ito yun guys. Ito guys, meron siyang board. Ito yung board niyan. Ayan. So ito yung pinaka-board niyan guys ng Sharp, no, washing machine. So ito yung display niya, no? So ito naman guys sa likod, nandito yung control board niya, no? Ayan. So guys, meron yan ditong resistor, no, na nakalagay. So ito po yung resistor niyan guys, pakita ko sa ayan po, no. So yan. So ngayon, uh, usually guys, yung resistor na yan, yan lagi ay nagkakaroon ng problema, no? So nagsushort yan or nagkaroon siya ng napuputol yan, kumbaga nagkaroon siya, nag-open siya, ito ay resistor, no? So ngayon, pag nag-open yan guys, pwede niyo siyang palitan, no? Palitan niyo siya ng uh, resistor, no? So pwede kayong maghanap ng mga one hundred ohms na resistors na mayroon siyang two amperes, no? Uh, ilagay nyo dyan, ipalit nyo dyan, no? Para naman uh, gumana siya, no? Ayan. So marami naman yan guys, no? Basta kahit mababa, kahit mga twenty ohms guys, pwede nyo ilagay dyan. Basta malaki. Kahit mga fifteen ohms, pwede nyo ilagay dito. Basta two amperes siya, malaki guys yung pinaka resistor niya, no? Siya po, no? Guys, ang usually dyan, bago nyo sa palitan guys, no? Yung mga ganitong problema, bago nyo to palitan, no? So, checkin nyo kaagad guys yung pinaka uh, inlet valve. Kasi nga, may ito kasi guys, ano to eh, parang yung parts na ito nandito ay nag, para siyang stand as fuse ito guys, no? Para siyang fuse, no? So, ibig sabihin, para siyang fuse na pumuputok siya kapag short, no? So, nangyayari yan kapag shortage ang iyong inlet valve, no? So, ito po yung inlet valve niyan, no? Ito. Yan. So, ito yung inlet valve ng Sharp, no? So, ngayon guys, ang gagawin nyo, checkin nyo ito, no? Checkin nyo. Lagyan nyo ito ng tester. Testeran nyo guys, no? So, ang so reading nito guys, nasa four point five hanggang four point eight kilo ohms. Kilo ohms guys, tandaan nyo ha. Kilo ohms dapat ang reading nitong dalawa na ito, no? So, yun ang chichikin nyo. Dapat guys, ang reading nito ay kilo ohms, no? four point two, pwede pa. three point nine, gumagana pa yan. Hanggang four point nine, no? Kilo ohms guys, tandaan nyo, kilo ohms, no? Ang reading. So, pag na-check nyo ito, na good ito, checkin nyo rin guys yung pinaka-drain motor. So, ito po yung drain motor niyan, no? Ayan. So, ang pag-check din nito, resistance din, kailangan may makuha kayo uh, four point five kilo ohms din guys, no? So, dito sa dalawang terminal niya. So, tandaan nyo guys, lahat ng E C, E C na motor ay dapat kilo ohms yan yung reading, no? Kapag nakabasa kayo dyan ng ohms na lang, ibig sabihin shortage na yan. Basta tandaan nyo guys, lahat ng E C motor, no? Ito guys, E C to, ito E C, no? So, tandaan nyo, dapat ang reading niyan kilo ohms, no? Hindi siya dapat nagre-read ng ohms. Kasi pag nag-ohms yan, ibig sabihin shortage. So, yan kagad guys ang checkin nyo, no? Ngayon, pag good yan, palitan nyo daw ito, itong area na ito, no? Palitan nyo. No, ngayon, once na pinalitan nyo yan, no? Example, pinalitan nyo yan, uh, pumutok ulit yung pinalit nyo, ibig sabihin guys, may tama na talaga yung board nyo. So, kailangan nyo na talaga magpalit ng uh, control board, no? Yun. So, ganun po, no? So, yun. So, ganun ngayon guys, kasimple, no? Itong ano na ito, itong uh, resistors na ito, no? Kung wala talaga kayong pamalit, no? Gamitan nyo na lang kahit mga one ohms, no? Yung mga ten ohms, basta one hundred pababa na ohms, pwede dyan, no? Pwede nyo ilagay dyan yung wire or kahit nga wire na lang ilagay nyo dyan guys, pwede yan, ilagay nyo dyan. Kung wala talaga, no, direct nyo na, pwede yan, no. So yan, so yan na guys na tinuturo na natin. So kaya natin tinuturo guys, no, kasi parang lahat ng mga service magawa nila, no, yung mga ganitong problema para naman guys na uh, hindi naman umuwi ng luhaan, no, kapag service ng mga itong model, no, kasi use ito ng model, no, ayaw magkarga ng tubig tapos ayaw mag-drain. So minsan naman guys, lagi guys itong inlet valve pumuputok to. Ito pumuputok, no. So pag once pumutok yan, minsan hindi na talaga gumagana, putok din yon dito sa area na to, no. So yun. So yun, no. So sana po guys, no, uh, hindi tayo magalit, no, kapag tinshare natin yung uh, pagre-repair, no, kasi ito nga ina-uplift natin yung moral ng ating mga kapwa technician para matuto rin, no, para naman hindi sila mapahiya doon sa mga customer, para naman yung mga customer natin pag naggawa tayo, no, hindi kasi ang feeling ko guys, ang pangit na may unang tumingin, hindi nagawa, tapos nagawa ng pangalawang tumingin, tapos nagawa siya. So parang kawawa naman yung unang tumingin, no. So mas maganda kung lahat marunong, no, para at least pag pumupunta tayo sa isang customer, magagawa natin kaagad. So lahat tayo maging uh, mabango sa mga customer natin, no, na ibig sabihin ayos yan, no, yung mga technician ng washing machine talagang mga marunong, no, hindi yung ay si ganito hindi marunong, si ganito lang dapat kasi magagaling ito. So mas maganda kung lahat tayo marunong guys, no. Huwag natin ipagdamot yung ating mga kaalaman, no, kasi nga tulad kami guys, isipin nyo, tinuturo na namin to guys yung pagre-repair nito, pero ang dami nagpapagawa sa amin guys, nagmi-message pa rin, no. Kung mapansin nyo kung saan natin nag-vlog, binablog na natin yung problema, doon pa sila magko-comment na magpapagawa sila kahit alam na nila or kahit tinuturo na natin yung problema, no. So ayan. So ganun lang guys, no, yung problema nito guys, yan talaga ang usual na naging problema nito. Ayaw niya mag karga ng tubig saka ayaw mag-drain. So one percent lang yan guys na pag pinalitan nyo yan, nang pinalitan nyo ito, pumutok, ibig sabihin shortage na, may parts na shortage na yan guys. Ibig sabihin pumutok siya. Tingnan nyo rin yung mga wiring, baka naman sumayad na, no. Ayan, so importante ma-check nyo yung dalawa na ito. Ito, ito, no, checkin nyo baka shortage na. Ngayon, pag shortage yan, dapat mapalitan yan, no. So ayan. So yun, no. So okay guys, sana makatulong po ang video natin ito. Okay, bye guys, thank you, bye-bye.